Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo 3, 2025. Ngayong Mayo 3, 2025, ang mga enerhiya sa iyong paligid ay sumasalamin ng matinding kumpiyansa at determinasyon. Ang natural mong katapatan at diretsong paraan ng pakikitungo sa iba ay nagsisilbing ilaw na naggagabay sa iyong landas. Isang napakahalagang pagkakataon ang araw na ito upang maging bukas sa pagpapahayag ng iyong mga saloobin at ideya, sapagkat ang iyong malinaw na pananaw ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong katapatan ay isang mahalagang biyaya, ito ang nagpapalapit sa mga tao at nagbibigay sa iyo ng respeto na hindi kayang bilhin ng anumang yaman. Sa pagsasalita mo ng totoo mula sa puso, nadadala mo rin ang ibang tao na maging tapat sa kanilang sarili, isang napakahalagang kontribusyon sa mundo kung saan kadalasan ay tinatakpan ng takot at pag-aalinlangan ang katotohanan. Sa mas malalim na pagninilay, magandang itanong sa sarili kung paano mo ginagamit ang iyong lakas ng loob sa tamang paraan. Hindi sapat na maging matapang lamang, kinakailangan ding maging mahinahon at maingat sa pagpili ng tamang oras at paraan ng pagsasalita. Sa ganitong paraan, hindi lamang nakakaabot ang iyong mensahe, kundi tinatanggap ito ng may bukas na puso ng iyong kapwa. Ngayong araw, hikayatin ang sarili na maging isang halimbawa ng balanse sa pagitan ng katapangan at kabutihang loob. Habang ang kalangitan ay puno ng maliwanag na liwanag ngayong araw, dumadaloy din ang iyong pagkamalikhain na parang ilog na walang humpay. Binubuksan nito ang maraming pintuan ng mga bagong oportunidad para sa iyo, Sagittarius. Hayaan mong akayin ka ng iyong malikhaing espiritu habang sumisid ka sa mundo ng sining, pagsusulat, musika, o kahit sa simpleng pagsubok ng bagong ideya. Ito ang sandali kung saan maaari mong ipakita ang lahat ng natatanging kulay ng iyong pagkatao nang walang pag-aalinlangan. Hindi mo kailangang pigilan ang sarili, ang universo ay nagpapadala ng mensahe na ngayon ang tamang panahon upang yakapin mo ang iyong mga talento at gamitin ito hindi lamang para sa sariling kasiyahan kundi para na rin sa ikaunlad ng iba. Ang pag-angat ng iyong malikhaing enerhiya ay nagdadala rin ng hamon, paano mo maiiwasan na maging labis na nakatuon lamang sa sarili? Habang ikaw ay sumisikat at napapansin, mahalagang manatiling nakabaon ang iyong mga paa sa lupa. Maging mapanlikha, ngunit manatiling mapagpakumbaba. Magandang pagnilayan kung paanong ang iyong kagustuhan na makilala ay hindi nagiging hadlang sa iyong tunay na misyon na maghatid ng liwanag at pag-asa.
Sa bawat papuri at pagkilala na natatanggap mo, magpasalamat at alalahanin na ang iyong tagumpay ay isang kombinasyon ng iyong talento, pagsusumikap, at ng mga taong sumuporta sa iyo sa tahimik na paraan. Huwag kalimutan na habang nilalabanan mo ang tukso ng pagmamataas, importante rin na kilalanin na ang paghingi ng tulong ay hindi senyales ng kahinaan kundi ng tunay na lakas. Ang pag-amin na hindi mo kayang gampanan ang lahat ng mag-isa ay nagpapakita ng mataas na antas ng emosyonal na katalinuhan at pagpapakumbaba. Kaya ngayong araw, bukod sa paglalakbay mo sa sariling mga ambisyon, maging bukas ka rin sa pagtulong sa iba. Kung may makikita kang nangangailangan ng gabay, maging ikaw ang unang mag-abot ng kamay. Ang pagbibigay ng suporta, maliit man o malaki, ay bumabalik ng mas marami pa kaysa sa iyong inaasahan. Ang mga koneksyon na mabubuo mo ngayong araw ay may potensyal na maging matibay at makabuluhan. Tandaan mo, Sagittarius, ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga nagawa mo para sa sarili, kundi sa mga nagawa mo para sa iba. Sa bawat pagkakataon na tumutulong ka, naglalagay ka ng pundasyon ng matibay na relasyon na magbubunga ng kaligayahan at suporta sa hinaharap. Para sa mas maswerteng araw, gamitin ang lucky color na kahel, sumisimbolo ito ng sigla, kasiglahan, at positibong enerhiya na kakailanganin mo upang mas mapalakas pa ang iyong mga gawain. Ang mga lucky numbers mo naman ay 3, 12, at 25, mga bilang na nagdadala ng swerte sa mga proyekto at komunikasyon. Para sa iyong maswerteng gawain, subukang magsulat ng journal tungkol sa iyong mga pangarap at layunin. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mas lalo mong mauunawaan ang iyong tunay na nais at mas magiging malinaw sa iyo ang landas na dapat mong tahakin. Bilang gabay para sa araw na ito, lagi mong tandaan na ang paglalakbay patungo sa tagumpay ay hindi lamang isang tuwid na linya, kundi isang masalimuot ngunit masayang daan na puno ng mga aral at karanasan. Huwag matakot sa mga pag-ikot ng kapalaran, sa halip, yakapin ang bawat pagkakataon bilang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Sa bawat pagkakamali, may kasamang oportunidad para sa paglago. Sa bawat tagumpay, may kasamang paalala na manatiling mapagkumbaba at nagpapasalamat. Sa pagsasara ng iyong araw, Sagittarius, maglaan ng oras upang pasalamatan ang lahat ng bagay, maliit man o malaki, na naging bahagi ng iyong paglalakbay ngayong araw. Huwag mong hayaang dumaan ang Mayo 3, 2025 nang hindi mo napapansin ang ganda ng mga simpleng bagay, ang ngiti ng isang estranghero, ang lamig ng simoy ng hangin, o ang inspirasyong biglang sumilay sa iyong isipan. Ang buhay ay isang regalo na patuloy na binubuksan sa bawat araw, at ikaw, na may bukas na puso at matapang na kaluluwa, ay may kakayahang lasapin ang bawat sandali nito ng buong buo. Maging inspirasyon ka hindi lamang sa pamamagitan ng iyong tagumpay, kundi sa pamamagitan ng iyong kabutihang loob at malasakit.
Patuloy mong pagyamanin ang iyong lakas, pagkamalikhain, at pagmamalasakit sa kapwa. Tandaan mo, Sagittarius, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga tropeo na nakamit, kundi sa mga pusong naantig at sa mga buhay na napasaya mo. Ipagpatuloy mo ang paglalakbay na ito ng may buong tapang, malalim na pasasalamat, at walang hanggang pag-asa sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.